Wala pang 5,000.
Apo.
Ayan, hindi naman lugi.
Hindi naman po.
Lugi ka ngayon sa pamasahe. <laughs> Ayan, sir. Mga boss, uwi na, pero hindi pa makakauwi. Sir, shout out. Ayan, si boss, nakailang balik na yan.
Pero okay lang.
Pero maingay pa rin. Tambutso, ano sir? Tambutso.
Walang ano.
Kay bossing, taga saan ka bossing?
Inaw na Rizal.
Nakailang balik ka na?
Pangalawa na rin.
Ang pangalawang balik ni boss, ayun, overhaul na. Ayan. Old naman ang motor ni boss, si bossing. Dol, taga saan ka dol?
Pakibulabod sa pala.
Dito lang. Ayan kay boss, ginagawa pa lang lining. Kay idol, bagong-bago, ano nangyari sir?
Totoo lang, exhaust boss.
Putol ang tuloy ng tambutso. Baklas ka ngayon. Kay idol, refresh na boss. Ito, taga-solid din namin tong ano, customer. Ayan ang motor niya, pandalawang rider na. Refresh lang. Tapos, itong makinang to kay bossing. Boss, taga saan kayo sir?
Taga Bicol po, Tabaco.
Ilang oras?
12 po.
Ayun si Idol Dol. Huwag kang ngingiti dyan. Ayan mga boss, itong kay sir talaga, maingay. Pinarefresh niya at baka kako eh, sa atin titino. Nabaklas na pala sir, no?
Awa, nabaklas na po.
Anong problema sir?
Balik ko po yung dalawang valve, exhaust valve.
Balik ko.
Balik ko po.
Ayan, eh, ang gastos ni sir, hindi makaka-3,000, dalawang bulb lang kasi 13K odo ano sir?
Apo, 13K lang.
Ayan. Bumili na siya ng carb. Ayan, kihin, nagpalit siya ng carb. Na-testing na rin namin doon. Sa kinalas namin yun, okay na yan. Boss, ingat ka na lang. Magkano ginastos mo?
Konti lang.
Kaunti lang, no?
Apo.
Hindi yung totoo.
4950 po.
Wala pang 5,000.
Apo.
Ayan, hindi naman lugi.
Hindi naman po.
Lugi ka ngayon sa pamasahe. <laughs> Ayan, sir. Ay mga boss, pwede naman sumubok pag hindi gusto. Pwedeng lumipat sa iba.